Yo, what's up mga gar? Kamusta? For today's video mga gar, mag-water change tayo kahit ten percent. So, tara! Update muna tayo kay Gary mga gar. Matagal-tagal na din na hindi natin siya nasasama sa ating video at eto na siya ngayon mga gar. Sheesh! At meron pa pala ako isang flower dito mga gar at female ata siya. Suggest name naman kayo kung anong bagay na pangalan sa kanya mga gar. At yon. <laughs> Minanumano ko na nga ang paglagay dito ng tubig mga gar. Di bali nang mapagod, basta masaya ako sa ginagawa. Kaya kayo mga gar, kung meron kayong bashers or tinatapakan mga kasiyahan nyo, hayaan nyo lang mga gar. Ang importante, wala kayong tinatapakan na tao at higit sa lahat mga gar, masaya ka sa ginagawa mo. At trust me gar, darating ang araw maraming maniniwala sa iyo. Claim it. At dumako naman tayo dito mga gar at tsak mapapasabi kayong ang cute nila. <laughs> So tara gar, samahan niyo akong paligo ng mga puppy. Tara. Bago ang lahat, syempre lalagyan muna natin ng mainit na tubig para di naman sila ma-water shock. <laughs> Pero man sana sira. Char. Okay, turn on time lapse. So for the interview muna tayo mga gar. So kamusta naman ang water at kamusta naman ang pagmamassage ko sa inyo?
Okay lang, talap. Mm.
For the over the bakod yarn. <laughs> So ayan lang mga gar, sa gusto dyan mag-alaga o mag-adapt ng puppy, comment ka lang dito gar. So ayan lang, hanggang dito na lang. Sish!